Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po ng Martes sa ating lahat. So ngayon guys, ay isa na namang kaalaman ang ating ituturo sa inyo. Alam naman natin na ang asin ay isang kilala na numero unong pantaboy ng kamalasan, lalo na kapag lalagyan natin ito ng bawang sa itaas. Hindi lamang po ito pangtaboy ng kamalasan, kundi naghahatak din ito ng mga swerte papasok sa ating mga tahanan. Ngunit may tama po itong proseso. Okay? Hindi po pwedeng basta-basta mo na lamang ito ilalagay ng ganito sa apat na sulok ng inyong tahanan. Kapag mayroon kayo nito na purong asin po lamang sa apat na sulok, ganito, kada sulok ay mayroon kayong isa nito sa apat na sulok, ay agad po ninyo itong tanggalin kasi maaring instead na siswertehin kayo, ay magdulot lamang ito ng dagdag na mga suliranin sa loob ng ating tahanan. Mainam ang paglalagay ng asin sa apat na sulok ng ating mga bahay, ngunit huwag purong asin. Dapat po halimbawa sa isang sulok or sa isang sulok ng inyong mga bahay ay lalagyan po natin ito ng bawang at dahon ng laurel. So kapag napuno na po ito, tusukan po natin ito ng isang dahon ng laurel at isang piraso ng bawang. Kahit po yung dalawa lamang noon ang ating malalagyan, yung dalawa ay puro na. Ngunit kung lahat ang iyong nailagay sa bawat sulok ng tahanan ninyo o sa inyong establishment, sa inyong mga negosyo, ay agad po ninyo itong palitan. So ano ang gagawin ninyo doon sa mga asin na yun? I-ano nyo po ito, i-flush sa toilet or kaya naman ay isabay sa tulo ng inyong mga inodoro, ng mga gripo. Dapat guys, kapag naglalagay tayo nito sa apat na sulok ng ating tahanan, lagi nating lalagyan ng bawang or kaya naman bawang at dahon ng laurel. Di baling lahat, di baling hindi lahat nalalagyan, basta kahit isa o dalawa, mayroon po kayong nalalagyan ng bawang at dahon ng laurel. Huwag pong hayaan na mailalagay ninyo ito na puro lamang na asin, dahil maaari din itong maghakot ng negative energy. So dapat muli maglagay tayo ng sa apat ng sulok ng ating mga tahanan nito, pero huwag pong asin, samahan po natin ng bawang, dahon ng laurel, or kaya naman po ay barya. Maaari tayong maglagay nito sa araw ng Martes or kaya naman ay sa araw ng Biyernes sa umaga po lamang.